Sila guys, oh. Ah, gumagawa sila ng bubong sa tapat. So, dineliver yung mga gagawing bubong. Yeah, good morning pala guys, no, umuulan dito. Medyo masama ang panahon kagabi pa. Kailangan bilisan nila yung tinan mo guys. Yung nag-deliver guys. Ang galing oh. Ay, yung truck. Tapos, makina na lang yung aakyat tinan mo guys. Ang galing no. Yeah, ganito sila kabilis. Kahapon lang yan ginawa, tinanggal yung sa bubong ng kapitbahay. Ngayon lalagyan na nila ng panibago. Wow, ang galing. Ayan o, ilalagay lang sa machine, aakyat na sa taas. Ayan o. Hmm. Ganun lang sila kabilis. Kahit sobrang bigat niyan. Nasa fifty kilos yung ano niyan. Yung isa niyan, kahit maliit. So, ayan guys, kinabukasan nag-start na sila magbubong. So, kasi kahapon medyo umuulan, ngayon lang uminit. Ayan, nagbubong na sila guys. Ang galing nga eh. Ang galing. Karamihan dito ang gumagawa ng mga ganyan is uh, mga Meksikano. Napakagaling nila at matyaga sila. Sila yung mga hard work working dito sa Amerika. Yan yung hanap buhay nila, mga farm like that. Guys, ayan. Meron ng bubong dito lang sa kabila. Ayan, umuulan. Umuulan na naman. Sama ng panahon, nagbububong pa naman yung aking kapitbahay. Ayan, umuulan. Mabutan sila ng guys. Biyernes Santo pero wala yan sa kanila. Oh. Kahapon nahinto yung trabaho nila kasi ang lakas ng ulan, hangin. Ngayon, ang ganda ng weather. Ayan, gumagawa na naman sila. Hanggang loob pala yan guys, bagong bili. Ayan, may gumagawa rin sa loob. May gumagawa sa taas. Ang ganda ng araw today. Sana wag umulan. Kung hindi umulan kahapon, tapos na yung bubong nila. Mabilis lang eh. Parang, parang stapler na malalaki lang ginagawa nila para didikit yung bubong. Ayan, marami na silang nagawa guys. Ayan, ganda ng araw. Ganyan sila guys kabilis mag lagay ng bubong.
Yeah, bubong ng kapitbahay. Tapos na yung dito sa kabila. Ayan, tapos na. Yung malaking bahay. Yung pinaka-storage naman ang ginawa nila ngayon. Ayan yung ginawa nilang bubong, guys. Ang galing nilang gumawa, guys. Karamihan, karamihan dito ng gumagawang ganyan, mga Meksikano. Sila yung sanay sa mga gawaing mabibigat. Ayan. Malaki ang kita nila dyan. Ayan. Talaga sila, oh. Ayan. Tapos na. Ganda. Thanks for watching.